So, hindi lang hike ang pinupunta namin dito, kundi discover new things. So, ayan, no? Wow. Oh my God.
Ha?
Tao po, meron bang tao dito? Pwedeng pahingi ng tubig? May tao ba dito? Naubusan kami ng tubig eh. Tao po. May tao ba dito? Pahingi ng tubig naman, oy. Wow. Ah, walang tao. Tahimik na lang tayo. Anong tao? Oh, no, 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 no. Jay, nasan ka ba? Uwi na tayo. Nakakatakot dito eh. Saan ka na ba? Pumasok ka na na naman dyan. Grabe ka, hindi ka talaga natatakot. Halika na, uwi na tayo ay. Nakakatakot dito. May tao sa kabila oh. Nakita ko may gumagalaw na, el, na ano, may fan, tapos may damit doon na nakasabit. Tara na, uwi na tayo. Nakakatakot, bilisan natin. Oh, hi. Ako ang natatakot sa inyo eh. Kung saan-saan ka pumapasok eh. Tara na, let's go.